Ayan mga kanoypi, ganyan yung ano, yung pinapagawa ni sir. Yung may stand talaga, tapos nandun yung tangke sa taas. Ayos na sir. Subscriber pala natin eh. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Miyerkules mga kanoypi, kuding ni Mia. Pero may pupuntahan tayo. Pupunta tayo ng Mangaldan, Pangasinan kasama si Boss Peter at yung kanyang uncle na welder mga kanoypi. Bali may customer na ano na or may subscribers tayo na nag-message sa akin na kailangan daw niya ng ano, uh, gagawa ng kanyang project. At mamaya makikita nyo kung ano yung project na yun mga kanoypi. Papainitin na lang natin yung makina saglit ni Mia mga kanoypi nang makabiyahe na tayo. Bali, susunduin natin sila Boss Peter at yung ang kanyang uncle sa ano, sa bayan na. Sa may Shell, papuntang National. Alright. Tara mga kanoypi. Let's go, let's go. Boss! Ah, sige. Ano nga boss? Sana makuha natin yun, no?
Oo nga boss, para may ano na naman boss, pag pag na naman.
Para may blessing talaga.
Oo, blessing na naman boss.
Uncle. Ayan, tayo. Ayan na yung welder mga kanoypi na uncle ni Boss Peter. Tara na, tara na. Ayan mga kanoypi. Andito na tayo sa Manaoag. May isang bayan pa tayong dadaanan, yung San Jacinto. Tapos uh, Mangaldan na. Dire-diretso lang tayo.
Sana makuha natin yung deal na yun, boss, no?
Oo nga, boss.
Para blessing talaga. Ayan, mga kanoypi, nandito na tayo sa ano, San Jacinto. Ang bayan nila. Medyo malapit-lapit na tayo sa pupuntahan natin. Mukhang piyesta pa nila dito, boss, ah. Ito yung way na papuntang San Fabian. Dito tayo sa Mangaldan. Likabok niya. So, nag-set na tayo ng G P S natin, mga kanoypi. Para saktong-sakto doon sa ano, sa location na pupuntahan natin. Hindi na tayo lalagpas. Kaya dire-diretso lang to, mga kanoypi eh. Ayan, mga kanoypi, malapit na tayo sa pupuntahan natin. Hmm? Nagkat mo to. Ano yung kapilya, boss? Ano, boss?
Tapos, pauno na di ko.
Uy, ito nagpapasok. Tawid tayo sa kabila mga kanoypi.
Pasok na talaga.
Uy. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo talaga.
Kaya kami na natin.
Siguro. Buksan mo, boss. Uy, boss. Doon tayo sa likod eh.
Kabalang ko mga kasi aga pa pag gawan eh.
Hmm. Sa likod ng kapilya.
Yaw may daganan niya.
Ayan ba?
Eh, suwabe. Fire mas mas na ko.
Sir!
Ipigit malik lang kaya mo.
Ay. Sir, ano eh? <laughs> Kaya kuya. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi.
Ito yung nanonood sa'yo, siya ang nakahanap sa'yo.
<laughs> Sir.
Leo.
<laughs> Sir, sir Rene.
Rene po.
Morning.
Good morning, sir.
Dito tayo. Tignan natin yung tan.
Ayan yung tubero tapos yung ano, welder na ano. Thank you, thank you. <laughs>
Siya yung nanonood lahat ng vlog.
Taga mga dyan kayo.
Urdaneta, kuya.
Ay, ganun.
Taas. Tara, boss.
Makagawa na kayo ng kwan, tangki ng tubig. Oh. Yung platform lang. Kasi itong taan ng kwan, corroded na siya, babagsak na siya kung babagyo.
Ay, oo nga, no.
Or malindol.
Basta, angkal.
Stand niya.
Ayan, mga kanoypi, ganyan yung ano, yung pinapagawa ni sir.
Sa World War Two pa yan, galing.
Yung may stand talaga. Tapos, nandun yung tangke sa taas.
Suggestion ko, ito kasi, floating namin dati.
Ayos na, sir.
Ginawa lang.
Subscriber pala natin eh.
Magalaw yung well. Diyan sa utok to. Eh ngayon, nung may mawad na, water district, nawala lahat ng pan namin dito sa mga
Yung ano ng pan.
yung subol, lumalim.
Ay, oh.
Kaya wala nang useless. So, ang suggestion ko,
Useless.
Lumang-luma na pala yung ano niya, mga kanoypi.
kasi
Napanood sa T V.
Kaya nga nang nakita niya ako, madam, kanina eh.
Opo, pag pumunta po ng Urdaneta yan, kayo yung hinahanap sa ano, ah, Lorna Oliveros po, Kanoypi.
Anong pangalan niya, madam? Ayan.
Hello po.
Kayo, sir, anong pangalan?
Roland.
Roland.
Binlo.
Vlogger po yan, Roland.
Ah.
Ah?
Idol ni Dio, vlogger.
Ah, yeah.
Vlogger era. Uh, idol ka po niya.
<laughs>
Lagi ka po niya, paulit-ulit napanood yung mga videos.
Kaya pala nakilala ko ni Kuya Rene.
Opo. Siya nga po yung request na ano. Si Kanoypi ang gagawa niyan.
<laughs>
yan yung nakahanap sa'yo.
Halos araw-araw yan,
Ayos na lang.
Tapos minessage kita, sumagot ka naman.
paulit-ulit sa YouTube.
Oo, kuya. Sakto naman na, na nandun ako sa bahay nun eh.
Kuya Roland.
Ay!
Ayan. Bali, papalitan pala ng ano, ng semento daw na poste, mga kanoypi. Yun yung gusto ni Kuya Rene. Hindi na bakal para hindi na ma, ano, uh, kalawangin.
Kung bakal di lang paggagawa, di dyan din ipapatong, gigibahin.
Kala, kalawang na eh. Kaya kailangan concrete na talaga, ano.
Oo. Ang unang gusto, eh, ang unang gagawin sana na, sisimintuin siya. Kaya lang nakita ni pinsan ko engineer, ay marami ng butas-butas yung bakal, wala, useless na rin, sabi niya, babagsak din.
Kaya ilang lindol na na naman, di ba?
Oo.
Mga sinaunang ano na, lagay ng tangke talaga.
Pati yung mga bakal niya, sinauna.
Oh. Makapal pa nga eh.
Parang
Wala.
Sa silong niya, yung sabi ko dito siya.
Sa baba. Sa gitna lang.
Ah, oo, para kasi binabaha kami dito yung binuksan ng kwan.
Ay, naabot lang ito.
Diyan, luwag lagpas sa pader yung tubig eh.
Oo.
Ang daming na-apirdi sa amin.
Mm.
Sabi ko yung dito, dito ilagay yung motor na sa silong, tapos yan na yung platform.
Mm, opo.
Hindi double deck na tangke ilagay natin, isa lang yun.
Ah, isa lang yun.
Oo. So, so dito ilagay yung motor na, dyan yung tangke.
Bali, may... Ay, opo, sir.
Bali ito, dalawa.
So doon din lang, andun na yung motor niya eh.
Dalawa.
Ganyan lang ang design niya. Tapos siyempre lagyan ng hagdan ah, para kung may trouble maakyat.
Oh, siyempre ito, kung may hagdan yan, yung
Ah,
<laughs> Oo.
mga round bar na i-
Ah, pagka, siguro may bakal na hagdan yan, yung one.
parang
Ikakabit na lang natin paggagawa ng bakal.
medyo,
parang ladder yung
Oo, ladder.
medyo malawak din. Ganun din lang kalawak.
I-building na lang dun sa side niya.
no problem. Basta matapos na yung ano, isusunod na yung
Ganun din lang.
May ladder siya dun sa kabila, kaya lang takot na nga namin kung baka bumagsak.
lumigang bumagsak na
Ganun din lang kalawak, sir. Yung ano niya.
kalapad.
Kalapad.
Mga ano niya, four meters.
Para, kuan sir. Kahit, para pag mag...
Para hindi siya kwan.
Mm.
Walang kwadrado.
Ganyan na rin siguro yan. two by two ba yan?
Ayan mga kanoypi. Sinusukat ni Boss Peter yung ano, ah, yung pipe na ilalagay. Pang temporary mga kanoypi pag ano, ah, binaklas na yan. Yung tangke na yan nasa taas. Okay, sir, balik na lang kami.
Sige nga ron. Thank you very much.
Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Subli ka mo lang.
Okay kaya.
Bawal kami
Ayan mga kanoypi, babalik na lang tayo dito sa susunod.
para ma kami
Pag natawag yung kasama ni Kuya
i
na karpintero.
Puri
Puriman. Lawak ng lupain ni sir. So ganun na lang sir, balik na lang kami.
Ay, bye na lang po, sir.
One, one.
I-update ko na lang kayo sir.
One, sige. Oh, bye-bye, idol.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Ati
<laughs> Tara na mga kanoypi.
sige sir, salamat.
Sir,
Presko dito eh. Sa bahay,
ang presko dito, Boss Peter, no?
Oh, presko. Lamig.
Daming kakahuyan.
Mga ano yung pinawanan ng kanilang ano nila, lolo nila. Ay, tatay nila.
Oo.
Malawak.
Ayan, nandito na tayo sa Urdaneta mga kanoypi. Hatid na lang natin sila Boss Peter.
Ay, nako.
Ay.
Ay, Kontakin ko niya pa. Nasa no pa mapaplo pati niya pa.
Uwin, bagay lang tata si kami panjay.
Tano. Wait.
Biyangkal ka nga ta.
Ha?
Mga kanaw.
No, awon trabaho ta no bit lang ang mga tagdili ay. Panak pa di balay ta. Tama, makaldaw pa na.
Sige, sige.
Ay, sakto alas dose.
<laughs> Sige.
Ay, thank you.
Owen, owen.
Basta na na ba?
Eh, boss.
Bye.
Ayan mga kanoypi. Bali, hindi pa na-close yung deal kasi eh, akala ko at sabi ni Sir Rene, akala ko bakal lang yung ano, yung gagawin. Kaya welder yung kinuha ko na kasama ni Boss Peter. Hindi pala. Concrete pala yung ano, papagawa na ni Sir Rene na lalagyan ng tangke. Kaya yan, tatawagin pa ni Uncle yung ano, yung kaibigan niya. So, babalik na naman tayo doon mga kanoypi para ano, para ipakita sa foreman nagagawa doon. Bali, ito na mga kanoypi yung dugtong ng video natin kanina. Ah, naglagay tayo dito ng ano, ng net. Ayan. Nabili ko lang yon sa Shopee. At kinabit ko na dito sa ano, sa kulungan ng manok para hindi mabilad sa init yung ano, yung mga manok ko. Ayan o. Tumatag, umano kasi yung sikat ng araw diyan mga kanoypi. Naaarawan yung aking mga alagang manok. Kaya kinabit ko muna. Ayan. Ayos na. May pananggana sila sa sikat ng araw. So ngayon, mag ano na ako, mag-harvest na ako ng mga itlog nila dahil may pa-order tayong dalawang tray. Dalawang tao rin yung ano, kukuha doon mga kanoypi. Ayan, tanggalin ko muna tong pan dito. Upuan. Yung tinuntungan ko mga kanoypi na nagkabit ng ano, ng ato, net.
So yan yung mga manok ko ngayon. Yan yung mga itlog nila, mga kanoypi. Tapos dito sa kabila, yan yung mga itlog. Ayan. Sana kumasya yung ano, dalawang tray dyan na ano, na itlog para mabigay natin sa ating customer. Right. Ayan, mag-harvest na tayo mga kanoypi. Para may deliver na natin yung pa-order natin na itlog. Sana lang magkasya yung ano, yung itlog nila ngayon ng dalawang tray. Pero kung hindi, yung isa lang muna yung ano, mabibigyan natin. Ayan, sarap mamulot ng itlog. Parang namumulot ka lang ng pera dito. Araw-araw yan. Ganito yung ginagawa ko. Namumulot ng pera dito sa aking alaga. Ganda, di ba? Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, may dalawang tray tayo dito. So deliver na natin to. Baka i-deliver pa ng iba. <laughs>
Yaman! Sige, papa!
Deliver!
Hindi, harapan!
Ni Uncle.
Ya, kita kita kan kita deliver na.
Tupaya! Wala may agi at malawat punta.
Lega kini saan?
Pinayagan na, kampan.
Five.
Wala jay.
two sixty.
Pagbigay.
Apay mano ti mano mo ino guys.
sixty-four, uncle.
Talaga.
No, dagarte nalawa pa ko, naiunak pa eh. Nalaka mo lang ako. Tarakan.
Kumatang ka ba kami ng tinalawlawa nga pag
Nalawlawa nga daga.
One.
Ayan mga kanoypi, deliver natin to dito. Nong! Nong! Nang! Walang tao mga kanoypi. Iwan na lang natin dito. Sa lamesa. Ayan. Ayan, picture ko na lang. Iniwan ko na dyan mga kanoypi. Message ko na lang si kuya. Kunin na lang natin bukas yung bayad. Alright.